Ding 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 ding. Ding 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 ding.
Ah, grabe! Saan na kayo mga yun? Kanina pa ako nagpa-party dito mag-isa eh. Tawagan ko na kaya. Ay, teka, hindi pa ako nagdadayal.
Ben, naantok pa ako eh. Natawag. Hello.
Hello! Tagal mong sagutin ah! Ginagawa mo! Kay gising mo lang, no?
Ay, hindi ah. Ano na nga eh. Ah, ayun nga eh, nabusog ako katapos ko lang uminom ng gas. Papunta na nga ako dyan eh. Yeah. Kasi nagsasara lang ako ng, ng ilaw. Ganon. Check ko kung nakalak yung pinto. Ganon.
Ah, ganun ba? Sige! Tawagan mo na rin si Pau! Yung madalas kumain, akala mo humihigop ng sabaw!
Oo, oh, eto na nga. Nakasakay na kami. Sinabihan ko na rin si Pau. Oo. Oo, papasunurin ko na siya. Tsaka, mamasunurin.
Sige! Antayin ko kayo dito ah!
Teka, umiiyak ka ba?
Hindi ako umiiyak! Ganun talaga ako mag... Ano? Sige, pumunta na kayo dito!
Ah, sige. Wow, malapit na kami. Hmm.
Kanina pa ako dito nag... Nagpa-party mag-isa eh. Dami kong inibita, wala pang pumunta! Yan talaga. Sabi nila papunta, sabi nila pupunta, pero di naman pala papunta, pupunta, lahat na ng pun... Wala. Sige. Ingat kayo. Hintayin ko kayo dito.
Isip mo'y litong-lito sa mga panahong nais mong maliw. Bakit ba ang bumabalakid ang iyong mundo?
Meanwhile.
Saan kaya yun si Pau?
Sabay cellphone.
Hello.
Hello? Oh, ano na?
Oh.
Anong oh? Pupunta tayo kala Pido ngayon.
Ay, ngayon ba yan? Oo. Oh, oo nga pala, oo nga pala. Ito, ito, ito. Oo, ito, ito nga, nagbibi, na, naayos ko na yung, ah, ah, yung damit ko, inaayos ko na. So,
Huwag ka na mag-ayos ng damit kahit ano na, bahala na kung anong gusto mo isuot, tayo-tayo lang naman eh.
teka, teka, teka lang. Ah, ano pa ako eh.
Parang isip mo lang, no?
Ay, hindi. Ano, naipit kasi ako sa cabinet. Ang sakit niya eh. Sakit to. May pakita ko sa inyo, ha?
Kung ano-ano pang dinadahilan, may bilisan mo na.
Uh, sige, ah, magbibihis muna pala ako.
Huwag mo na ayusin kahit anong, kahit ano na isuot mo, tara na.
Bale, papunta na rin ako dyan eh.
Oo, oh, papunta na rin ako eh.
Oo, oh, sige. Oo, tatawag na lang ako mamaya. Sige, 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 sige.
Ako na magmadali.
Meanwhile.
Hello? Ano na? Saan ka na? Teka lang, maingay dito eh.
Tahimik na.
Hello? Ano na? Asan ka na?
Oh, pre, sige, ito na. Papunta na nga ako eh.
Kanina pa yan. Kanina pa yung papunta mo eh. Dito na ako sa tapat ng bahay nila.
Oo, Oh, hintayin niyo ako dyan ha. Sino-sino ba kayo dyan?
Hindi ko alam. Hindi ko pa nakikita si Pido eh. Baka andun pa sa loob.
Ah, sige, papunta na ako.
Papunta na ako.
Sige, bisa mo. Puro ka papunta eh.
Thirty minutes later.
Oh, hello, ano?
Oh, hello.
Teka, umulan ba dyan?
Ah, oo, umulan dito ngayon eh. Biglang umulan nung papunta na ako.
Oh, sige.
Oo, antayin niyo ako dyan ha.
Basta, oh, sige, hintayin kita dito. Sabay tayo pupunta. Para, ano, masaya.
Ah, sige.
Ah, tapos na.
Kainis naman, nasira pa ata yung cellphone ko. Tawag kasing tawag, eh. Liligo eh. Kailangan kong tumawag para hindi nila isipin na mamaya iwan nila ako dun. Kailangan makahanap ng cellphone dito. Hanap ka na hanap ng cellphone, may hawak ka naman pinare-record mo. Pero hindi, kailangan mo pa rin humanap ng cellphone. Ito.
Flip phone. Magkana pa. May mukha ko pa. Stig, di ba? Tawag na ako mamaya, isipin nila hindi ako pupunta. Oy, lo, oh, ito na, katapos ko lang. Ay, hindi, ano, magbibi, ay, hindi, ano, papunta na ako. Yeah, malapit, oh, malapit na ako, oh, malapit na ako. Yeah, dahin niyo ako dyan, ha. Sige, papunta na ako. So, dahil nagutom na ako ngayon at kailangan ko na magbihis dahil pupunta pa ako doon sa kanila, gagawin ko yung pinakamabilis na pagpalit ng damit. Yung ganyan, ganyan, yung ganun, ganun. Yung ganyan, ganyan, tapos ganun, ganun, tapos mamaya pagka ganito, iba na yung damit. Oh, ba't ganito? Ba't ganyan? Ay, mapa, ay, kailangan pag gaganyan, ganyan, ganyan, ganyan ka pa para maiba yung damit eh. Ayan. O, diba? Di ba masyadong formal yung dating? Siguro yung tipo mas simple lang. Ayan. Ay, teka, baliktad. Kapagod ah. Ayan. Yeah, so, V-neck kasi siya. Kaya yun. Pagod na ako. Ganun-ganun pa, kaya stress sa kilikili. Nagagilap pa ang damit. Eh.
Ah, so yun po 'no, nakakapagod po talaga. Pero ang ending po ng story ay hindi po natuloy ang party nila Pido, Peter at ni Pau dahil sa puro papunta, nagkainipan, ayun po. So, kaya, tsaka, yeah.